Dumating na pala ang aking order, kaya excited, excited ako kasi nga halos ang mga ginagamit ko pagluluto, medyo luma-luma na, kaya kailangan ko na talagang palitan at saka kailangan ko talaga ito kasi meron akong gustong iluto ng napaka-importante, kaya lang kailangan ko talaga, lalo na pag non-stick siya. Kasi ang mga ginagamit ko, hindi sila non-stick, kaya medyo nandidikit, lalo na sa pagpiprito ng itlog. Hanggang ngayon, hindi pa ako marunong magluto ng itlog, parati siya nababasag kasi nga hindi sila non-stick. Nag-order ako nito, pero mo, hindi ko akalain, ang laki pala. Akala ko nung nakita ko sa picture, eh maliit lang, pero nakita ko napakalaki pala nitong size nito. Tama nga, 32 centimeters nga. Hindi ako nagsisisi, kaya ito sulit naman pala, mura na, sulit pa, at ang laki pa, kaya ito ina-assemble ko sa inyo. Para ipakita ko sa inyo kung paano i-assemble, napakadali lang naman pala. Akala ko medyo mahirapan ako, pero nung tinignan ko, madali lang pala siya. Ang nagustuhan ko dito, grabe talaga guys, napakalaki pala niya. Hindi ko akalain na maliit pa siya, tsaka talagang maluwag-luwag siya, pwede siyang pagprito, pwede siya pasabaw, lahat-lahat na guys, pwede pwede siya, ang laki at non-stick pa siya, kaya yung mga mahilig magprito dyan, ayan guys, hindi na kayo mahirapan, hindi na magdidikit, lalo na ako, hindi ako marunong magluto ng talaga sa itlog, parating nababasag siya. Sana naman siguro ito, mabubuo ko na siya, kaya ayan guys, ayan, bilihan talaga, grabe. Nasayahan ako, sulit talaga yung ginastos ko. Sana kung alam ko lang, dalawa pala in order ko, pero ngayon dahil nakita ko na, baka order ulit po ako. Ayan, dahil sa ang laki talaga, tama lang size, kala ko na maliit lang siya, pero yes, sulit naman talaga guys, napakalaki talaga at malalim pa siya talaga, tsaka non-stick pa at napakamura pa talaga. Order pa ako ulit nito, kaya gustong gusto ko siya guys, at makapal pa siya, mabigat siya guys, hindi siya manipis, sulit na sulit pa siya, matibay pa yung lalagyan niya guys. Ayan, hawakan niya yan, na-fix mo lang maayos guys, talaga matibay siya. Tignan mo naman sa likod pa guys. Ayan, tama lang naman in order ko eh, kung ano in order ko, yun din ang pinadala nila sa akin. Talagang guys, sulit-sulit, masayang masaya ako, hindi ako nagsisisi at hindi nasayang ang panggastos ko talaga. Sulit na sulit pa, malaki na, non-stick pa at napakakapal pa talaga guys, grabe talaga. So dito na ako magluluto ng pritong itlog.